Kung bubuksan mo ang Biblia ng mga Kristiyano at tignan ang talaan ng nilalaman, mapapansin mo na ang malaking bahagi nito ay koleksyon na tinatawag na Lumang Tipan. Kung titingnan mo ang listahan ng mga libro, makikita mong binubuo ito ng tatlumput siyam na mas maliliit na libro na hinati sa apat na pangunahing seksyon. Ang unang lima ay tinawag na Pentateuch. Sinusundan ito ng mga libro ng kasaysayan, pagkatapos ay ang mga aklat ng mga tula, at sa huli ay ang mga libro ng mga propeta. Parang simple lang ito, pero ang totoo, mas nakakalito ito at mas nakakamanghang pag-aralan. Ang ganitong pag-aayos sa mga libro na tinawag na Lumang Tipan ay nangyari sa tradisyon ng mga Kristiyano pagkatapos ng panahon ni Jesus at ng mga apostol. Sa tradisyon ng mga Hudyo, ang lahat ng mga librong ito ay magkakahiwalay ng mga scroll at itinuturing na pinag-isang koleksyon na binubuo ng tatlong bahaging tinatawag na TaNaK. Salitang Hebreo ito na acronym para sa Torah, na ang kahulugan ay katuruan, Nevi'im, na ang kahulugan ay mga propeta, at Ketuvim, ang mga kasulatan. Makikita sa TaNaK ang kaparehong mga libro sa Lumang Tipan ng mga Kristiyano, pero magkaiba ang pagkakaayos ng mga ito. Ang Torah ay kapareho ng Pentateuch, pero ang mga propeta ay binubuo ng apat na libro ng mga kwento tungkol sa kasaysayan at ang labinlimang iba pa ay ipinangalan sa partikular na mga propeta. Pagkatapos nito ay ang mga kasulatan, isang koleksyon ng iba't ibang mga tula at salaysay. Ang tatlong bahaging disenyo na ito ay talagang sinauna pa. Tumutukoy ito sa mga sinaunang kasulatan ng mga Hudyo, gaya ng mga scroll mula sa Dead Sea, ang karunungan ni Ben Sirach. Binanggit din ito ni Jesus ng Nazaret. Hinabi ang tatlong bahagi na ito sa disenyo ng pagkagawa ng mga mismong scroll. Kung papansinin mo, makikita mong nakaugnay ang bawat scroll sa tulong ng mga cross-reference na nag-uugnay sa bawat libro sa mas malaking tatlong bahagi na koleksyon. Kung ganon, sino ang bumuo sa lahat ng mga scroll na ito? Mahabang proseso ito. Tinukoy ang ilan sa mga kilalang nag-ambag, gaya nina Moses o David. Pero hindi kilala ang karamihan sa mga may akda.
Sa Biblia, basta tinatawag lang silang scribes o mga propeta. Nabuo ang mga scroll na ito sa buong kasaysayan ng Israel habang kinokolekta ng mga henerasyon ng mga propetang scribes ang mga naunang kwento at tula. Isinama ang mga ito sa mas malalaking sulatin at kalaunan ay binalangkas ang lahat ng materyales na ito sa pinag-isang aklatan ng mga scroll, ang TaNaK. Malinaw mula sa mga kasulatan sa mga awit at propeta na naniniwala ang mga propetang scribes na ito na ginagabayan ng Espiritu ng Diyos ang buong proseso. Kaya, sa mga salitang ito ng tao, ang Diyos ay nakikipag-usap sa kanyang bayan. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga sa kanila ng mga kasulatang ito. Inaral at binuo sa pinag-isang koleksyon. Hindi natin alam kailan eksaktong natapos ang prosesong ito. Pero ito ay nasa huling bahagi ng sinaunang mga taon bago ang panahon ni Jesus. Sa huling balangkas nito, nagbibigay ang TaNaK ng interpretasyon ng mga propeta tungkol sa kasaysayan ng Israel na naghahayag sa layunin ng Diyos na iligtas ang buong mundo. Kulang ang isang video para maipaliwanag ang buong koleksyon na ito. Pero makakatulong pa rin kung makita mo ang kabuuang mensahe ng mga scrolls na ito. Nagsimula ang Torah sa paglikha at pagpapala ng Diyos sa isang malaking bahagi ng lupain, itong magandang mundo natin. Ipinagkatiwala ito ng Diyos sa isang nilalang na kumakatawan sa banal na Diyos, ang tao, o sa Hebrew, Adan. Itinalaga ng Diyos ang mga tao na mamuno bilang mga hari at reyna sa buong mundo. Ang tanong ay kung magtitiwala ba sila sa karunungan ng Diyos para maintindihan kung anong mabuti at masama, o aangkinin nila ang kapangyarihan na tukuyin kung anong mabuti at masama para sa kanilang sarili. Pero may isa pang nilalang na kasama ng mga tao. Isang misteryosong ahas. Nagre-rebelde ito laban sa may likha at niloko ang mga tao para maghimagsik rin laban sa kagandahang loob ng Diyos. Ang resulta, nahiwalay ang mga tao mula sa banal na pinagmumulan ng buhay at pinalaya sila sa hardin ng pagpapala para mamatay sa mapanganib na disyerto. Mula doon, nagpatuloy ang mga tao sa pagdami at muling binibigyang kahulugan ang mabuti at masama, pero mabilis na nasira ang lahat. Nagtayo sila ng mga lungsod na puno ng karahasan at pang-aapi na humantong sa pagkatatag ng isang lungsod na tinatawag na Babylonia, kung saan dinadakila ng mga tao ang kanilang sarili na parang mga Diyos.
Tinakda dito ang pangunahing problema sa balangkas ng buong kwento ng Biblia. Gusto ng Diyos na pagpalain ang kanyang mundo at maghari dito sa tulong ng mga tao. Pero ang mga tao na ngayon ang problema. Nasa impluwensya sila ng kasamaan. Mahihina sila, makitid ang pananaw at winawasak ang sarili. Lahat ng ito ay paghahanda para sa solusyon ng Diyos. Kailangan natin ng bagong klase ng tao. Kaya nangako ang Diyos na darating ang bagong tao na hindi magpapatalo sa ahas. Sa katunayan, dudurugin niya ito at dudurugin siya nito. Mula dito, sinundan ang kwento tungkol sa ipinangakong angkan sa isang lalaki at isang babae, sina Abraham at Sarah. Ipinagkatiwala sa kanila ng Diyos ang parehong banal na pagpapala na ibinigay sa lahat ng tao sa unang pahina. Kaya iniwan nila ang Babylonia. Pumunta sila sa isang bagong malahardin na lupain at ipinangako ng Diyos na ibibigay yun sa kanyang pamilya. Ang sumunod ay kwento ng pamilya ni Abraham. Tatlong henerasyon: Abraham, Isaac, at Jacob. Sinundan ito ng labindalawang anak na lalaki. At maganda na sana. Kaya lang, mababasa natin ang kwento ng kanilang problemado at mapanirang pamilya. Nagsisinungaling sila, nagdadayaan, at halos magpatayan. Bukod pa dyan ang nakakahiyang mga iskandalo nila. Pero ano ang aasahan mo pagkatapos ng kwento sa hardin? Mga tao sila. Paglipas ng panahon, napatapon ang pamilya ni Abraham sa Ehipto. Ang lahat ng kabiguang ito ng pamilya ni Abraham ang naging madilim na background para sa matitingkad na tagpo sa kwento. Nananatiling tapat ang Diyos sa mga taong ito. Gumawa pa siya ng walang hanggang pangako sa kanila na tinatawag na kasunduan. Ililigtas at pagpapalain niya ang lahat ng tao sa tulong nila. Kung paano, hindi iyon masyadong malinaw. Pero napakagaling ng pamilya ni Abraham kapag hindi sila nagiging makasarili at nagtitiwala sa pangako ng Diyos ng may pambihirang pananampalataya. Mula dito, lumaki ang pamilya. Naging alipin sila sa Ehipto at pinakilala ang isa pang pangunahing tauhan ng Torah, si Moses. Hinanda siya ng Diyos para iligtas ang mga Israelita at dalhin sila sa isang bundok kung saan ay tinawag silang lahat para sa isang personal na kasunduan sa Diyos. Binigyan sila ng anim na raan at labintatlong mga tuntunin para sa kanilang ugnayan. Mga tuntunin para maging bagong uri ng mga tao na tapat at kumakatawan sa Diyos sa mundo. Si Moses ang namagitan sa buong kasunduan na ito kasi mahusay talaga siya.
Siya ang pangunahing propeta na nagpapahayag ng salita ng Diyos sa Israel. Isa siyang pari na kumakatawan sa Israel sa harap ng Diyos. At tinawag pa siyang hari, ang pinuno at tagapagligtas ng Israel sa oras ng pangangailangan. Pero sa pagpapatuloy ng Torah, matindi ang pagbagsak ng mga Israelita. Nilabag nila ang kasunduan at nagrebelde, pati na si Moses, laban sa Diyos. Sa katunayan, nagtapos ang Torah sa salita ni Moses na magpapatuloy ang kabiguan ng Israel sa kanilang pagbalik sa lupang pangako at muli na naman silang ipapatapon. Pero umaasa siya na tutuparin ng Diyos ang kanyang pangako na ililigtas ang Israel. Balang araw ay papatawarin niya ang kanilang mga kabiguan. Pagagalingin niya ang kanilang makasariling puso para tunay nilang mahalin ang Diyos at mabuhay. Pagkatapos ito ay namatay si Moses. Ang huling mga pangungusap ng scroll ng Torah ay nakakagulat. Umusad sila sa panahon at maririnig natin ang mga propetang scribes na humubog sa TaNaK. Pinag-isipan nila mabuti ang kwento ni Moses mula sa sitwasyon nila at sinabi sa atin na hindi na nagkaroon sa kasaysayan ng Israel ng isang propetang gaya ni Moses. Sana may darating ulit na propeta, pari, hari na katulad niya. At mula dito, magpapatuloy tayo sa Nevi'im. Mayroong dalawang bahagi ang koleksyon na ito. Una, ang mga naunang propeta. Apat na librong nagsasalaysay tungkol sa kwento ng Israel sa lupang pangako na ikinuwento mula sa pananaw ng mga sumunod na propeta. Magaling ang naging simula ng lahat sa pangunguna ni Josue. Ayon sa kwento, nagtagumpay siya kasi katulad siya ni Moses at pinag-aralan niya ang banal na kasulatan sa araw at gabi. Kaya lang, kahit si Josue ay nabigo at naging simula ng mahaba at marahas na pagwasak ng Israel sa kanyang sarili, tulad ng inasahan ni Moses at ng kwento sa hardin. Marami sa mga kwentong ito ay nakatuon sa pagkabigo ng mga hari, propeta at pari ng Israel. Ang kanilang pagsisinungaling, panloloko at pagpatay, at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Karaniwan itong mas mahaba at mas marahas na pag-uulit sa mga kapalpakan ng mga ninuno. Pero mayroon ding magagandang bahagi. Pinagtibay ng Diyos ang kanyang pangako sa kasunduan na pagpapalain ang mga tao sa tulong ng isang bagong tao.
Isa itong hari mula sa angkan ni David. At makikita mo ang ilang kwento tungkol sa mga tao tulad ni David o Solomon na nagkaroon ng mga karanasang tulad ni Abraham kapag nagtitiwala sila sa Diyos. Kaya lang, hindi ito nagtagal. At tama ka, bumalik ang pamilya ni Abraham sa kung saan sila nagsimula. Sinakop sila at pinatapon sa Babylonia. Pero tandaan mo, isinasalaysay ang buong kwentong ito mula sa pananaw ng mga bago at sumunod na mga propeta, at alam nilang hindi ito natatapos sa pagkakatapon. Kaya dinisenyo nila ang mga kwentong ito tungkol sa nakaraan ng Israel bilang gabay sa inaasahan nila sa hinaharap. Kapag iniligtas ng Diyos ang kanyang bayan mula sa Babylonia, ipapadala niya ang bagong hari na magiging katulad ni na Moses, David at Solomon noong maganda pa ang pamumuno nila. Ang totoo, tungkol dito ang ikalawang bahagi ng Nevi'im, ang mga sumunod na propeta. May tatlong malalaki at labindalawang maiikling akda na nag-uugnay sa mga partikular na propeta. At sadyang binabalikan ng disenyong ito ang tatlo at labindalawang ninuno mula sa Genesis. Ang mga kwento ng kanilang kabiguan ay naglalaman ng mga binhi ng pag-asa sa hinaharap. Ang mga propesiyang scroll na ito ay puno ng mga talatang may kaugnayan sa kwento ng Torah at ng mga naunang propeta. At ipinagpatuloy nila ang kwento. Ang trabaho ng mga propeta ng Israel ay maging katulad ni Moses. Ipakita sa lumang Israel ang kanilang kabiguan at katiwalian at bigyan sila ng babala tungkol sa nalalapit na resulta, ang araw ng Panginoon na nagtapos sa kanilang pagkatalo at pagkatapon sa Babylonia. Pero nangako rin ang mga propeta na may layunin ng Diyos. Ang gawing dalisay ang kanyang bayan at muling lumikha ng bagong Israel na magiging tapat na gaya ni Abraham. Mabubuhay sila sa bagong kasunduan at ugnayan sa Diyos sa ilalim ng pinangakong hari na inilarawan na bagong Moses, pero makikilala sa pangalan ni David. Siya ang magbabalik ng pagpapala ng Diyos sa buong mundo. Ang pagtatapos ng Nevi'im ay kagaya lang ng Torah. Mayroon itong tala mula sa mga propetang scribes ng TaNaK. Pinag-iisipan nila habang binabalikan ang buong kwento at hinihikayat ang mga mambabasa na asahan ang pagdating ng propetang tulad ni Moses, na tinatawag nilang Elias.
Ipapahayag niya ang pagdating ng Diyos ng Israel para linisin at iligtas ang kanyang bayan. Mula dito, lilipat tayo sa pangatlo at huling koleksyon ng TaNaK, ang Ketuvim, isang koleksyon na magkakaibang scroll. Ang bawat isa ay nakadisenyo para balikan ang mahahalagang tema sa Torah at mga propeta. At mas pinalawak pa ang mga iyon gamit ang magkakaugnay na mga talata. Halimbawa, ang scroll ng mga awit ay sinimulan sa dalawang tula na inayos na katulad sa simula ng Torah at ng mga propeta. Sa unang awit, makikilala natin ang matuwid na inilarawan bilang isang Josue, isang matagumpay na pinuno na pinag-aaralan ng mga banal na kasulatan. Tulad siya ng hari ay pinangako ni Moses at tulad siya ng hindi kumukupas na puno ng buhay sa hardin ng Eden. Ang ikalawang awit naman ay tumutukoy sa ganitong tao. Ito ang ipinangakong hari, ang anak ng Diyos, mula sa angkan ni David, natatalo sa kasamaan sa mga bansa at magbabalik sa pagpapala ng Diyos sa mundo. Tinuturuan na natitirang bahagi ng scroll ng mga awit ang bayan ng Diyos kung paano sila mananalangin habang hinihintay nilang matupad ang inaasahan sa hinaharap. Pagkatapos ay mga scroll ng karunungan na sinasagot ang ilan sa pinakamahirap na tanong sa kwento ng Torah at ng mga propeta. Ang mga kawikaan ay parang si Moses sa Torah. Magtiwala ka sa Diyos, maging tapat at masunurin, at magiging payapa ka at magtatagumpay. Pero pagkatapos, binalikan sa mga ngaral at Job ang masalimuot na kasaysayan ng Israel at sinabing, oo, sinubukan namin yan at hindi ito madali. Makikita sa tatlong aklat na ito ang malalim na pagtalakay tungkol sa ibig sabihin ng matalinong pamumuhay sa mabuti pero madalas ay nakakalito na mundong gawa ng Diyos. Ang dalawa sa huling libro ng TaNaK na isinulat ay may malaking ambag. Binalikan ng scroll ng Daniel ang mahabang kasaysayan ng kabiguan at pagdurusa ng Israel na parang kakaibang pintuan ng pag-asa tungo sa bagong hinaharap para sa mundo. Balang araw, dadating ang bagong tao na ipinangako sa Torah at mga propeta. Tatapak-tapakan siya ng mga taong asal hayop dahil sa kanilang sobrang kasamaan. Pero ibibigay sa kanya ng Diyos ang katarungan at ibabangon siya muli para maghari sa mundo gamit ang banal na kapangyarihan.
At sa huli, muling ikukwento ng scroll ng mga kronika ang buong kwento ng TaNaK, mula sa simula hanggang sa pagbabalik ng Israel mula sa pagkatapon. Tinutukan ng sumulat ang pangako ng Diyos kay David tungkol sa hari sa hinaharap na muling magbubuo sa bayan ng Diyos sa isang bagong Jerusalem at magdadala ng pagpapala ng Diyos sa mga bansa. Ang mga huling linya ng scroll ng mga kronika ay naaayon sa pangunahing talata mula sa buong TaNaK. Binubuhay nila ang pag-asa ng isang panghuli at malawakang pagbabalik mula sa pagkatapon na nakaturo sa pagdating ng isang Israelita at kasama niya ang Diyos para umakyat at itayo muli ang bagong Jerusalem. At dito magtatapos ang kwento. Ang TaNaK ay isang kahanga-hanga at sadyang inayos na koleksyon ng mga sinaunang scroll ng mga Hebreo. Ang magkakaibang kasulatan mula sa buong kasaysayan ng Israel ay hinabi bilang pinag-isang kwento tungkol sa pangako ng Diyos sa kasunduan para sa Israel at sa lahat ng tao. Ginawa ang mga ito para sa panghabang buhay na pagbabasa at malalim na pag-iisip dahil ang mga kahanga-hangang salita ng tao na ito ay nag-aalok ng banal na karunungan at pag-asa sa hinaharap. At nangungusap pa rin hanggang ngayon.